Paano? Bakit ganun? Eh kayo mismo, hindi nyo sinusunod na resolution eh. Kaya nahihirapan ng kasasagot ang ating secretary.
Ang uh, ten percent po kasi is the reduction in their consumption. So isang tool po yung pagtatayo ng mga renewable energy like solar rooftop installation para matulungan sila sa reduction. Pero hindi naman po ibig sabihin nun is hindi na sila mag-a-apply pati.
So ilan po yung tinarget natin, more or less, agencies?
Sa ngayon po talaga ah, nasa rollout pa lang po kami at ah, including the local governments naman po ang kasama na namin.
Kaya nga, ang bigyan mo ballpark, ilan po ang agencies na tinatarget nitong resolution na ito?
Mister Mister Chair, dapat yan lahat, no?
Kaya nga, mga ilan?
Pero ah, i- minimal pa lang ang ang nagawa kasi ang process niyan, mag-audit kami, magmo-M O A, may audit sila, titignan namin mga pumbilya, tapos i-advise namin kung anong solar ilalagay, no? So, right now we have uh, agreements with D O H, uh, I think uh, ongoing yung C H E D, TESDA, eh, uh, um, and uh, and and then some L G Us dito sa Metro Manila uh, with uh, Valenzuela, Navotas, Makati, we're entering into agreements para ngayong year sana may uh, maumpisahan na siya uh, full scale.
And some L G Us.
But we cannot uh, just say to all agencies, so i-reduce nyo kasi they need our assist technical assistance na rin para malaman nila anong aircon yung ilalagay nila, anong bumbilya. So uh, with the limited capacity that we have, uh, ano lang, uh, um, uh, it's small compared to the whole ano uh, whole gov- whole of government, Mister Chair.
Yeah, alam ko po yun, Madam uh, Secretary. Kaya ko lang tinatanong if it is addressed to all agencies para lang malaman natin gaano tayo kabilis, gaano tayo ka-slow. Let's say, X number of agencies. Ngayon, ang sabi mo after two years, ilan yun? Anim o walo pa lang ang nakapag-comply. So, you have, let's say, one thousand agencies as the targeted universe. After two years, ay anim lang ang nakakomply. So you you have, uh, baka twenty-eight years ang abutin natin bago natin makover. Yan sinasabi ko, ganun tayo kabagal. Kaya hindi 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 rin natin mafe-feel pagka ganun eh. Uh, sayang sayang naman yung initiative kung uh, hindi naman pala magagawa ng ganun kabilis. So nasasayangan lang yung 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 effort natin. Kaya ko po tinatanong if this is the way to uh, not only to economize but they produce their own electricity to help each other. Sana nakikita natin ang sustainability, yung manageable sana. Hindi ganito po na ang nakikita natin, nakaka-discourage, eh, imbes na nakaka-encourage po eh.
Yung waste to energy, uh, Madam Secretary, hindi naman po bago ito eh. Meron na tayong ninety-five one three, yung Renewable Energy Act of two thousand eight. Ito may, may mandate na rito, uh, Usec Marasigan, hindi ba?
Opo.
Eh pero ang sabi ninyo, sa ngayon, thirteen W T E projects pa lang. Tama ba ito?
Um, uh, Mister Chair, uh, thirteen nga kasi hindi hindi viable yung ibang negosyo nila.
Kaya nga, thirteen, ano? O, although uh, your department greenlit uh, the same as of twenty twenty-two.
Ah.
So that was uh, three years ago. Pero out of the thirteen, anim lang ang operational, Usec Marasigan. Kasalanan mo na naman ito. Bakit ba napaka gusto mo yung number na six? Tingnan mo kanina yung P V system, anim lang ang ano. Ngayon, ito na naman, W T, anim na naman ang nagko-comply. Mabuti pa ang, uh, ang N E A, alam mo, wala akong may tatanong sa kanila eh. Kasi ang, ang N E A naman kasi, sa kaibahan ng iba, ito, huwag kayong, kayong magagalit. Si Mister Almeida, kahit na uh, busy-busy yan, kung minsan ite-text ka niya, "Sir, kumusta ka? Meron ka bang mga issue na ganito, ganyan, ganyan?" Yung parang pinapaalalahanan ka eh. Pero si Usec Marasigan, kahit minsan hindi ako tinext niya. Para nalalaman sana na nagkakausap man lang tayo. Akala mo ba napakaliit ng problema ng bansa natin sa electricity? Eh, lalo naman ang E R C. Mamaya po babalikan ko kayo, uh, Commissioner Digal. Kayo po ay isa sa mga alam kong siyang pinaka-cooperative sa E R C. Sinasabi ko na sa inyo. Very, very reliable, very consistent. Pagka, pagka tinext mo yan, hindi, ka, hindi pwedeng in less than two minutes, sasagutin ka niya. Hindi kagaya ni Coco Nograles. Dalawang araw bago ka sagutin.
Ako, mabilis ako ah.
No, yan si chairman. Kaya naman sa tuwing naghihiring kami, kahit kaming dalawa na lang, hindi ko iniiwanan ito eh.
Ang dami kong gustong itanong, Mister Chair, baka humaba lang ako, magalit ka sa akin eh.
Mister Chair. Mister Chair,
Yes, ma'am.
um, yung sa W T E S, uh, marami talagang hindi nagiging hindi feasible. So right now, meron po kaming uh, nakaset na uh, i-auction na namin yung W T E, especially Metro Manila. Uh, um, identifying yung mga problema, pero this is together with D N R, M M D A, D O E, and E R C. So hopefully maka-award kami by first quarter of next year.
Okay. And, and Mister Chair, you know, dadako ako ngayon dun sa affordable. Kanina pinag-uusapan natin yung quality, reliable, and secure supply of electric power. Pero yung affordable, nandun din po yun eh. Section two, paragraph B. Tama, President Nograles? So yung affordable, ito yung walang kamatayang issue, yung affordable na to. twenty-four years ago, we crafted a law. Ang pangalan ay EPIRA. Talaga yung nakalagay, affordable. Tapos pagka binasa mo pang pababa yan, eh, transparent and competitive, mga ganun eh. Competitive price of electricity, fair, under a regime of free and free uh, competition in order to uh, make our uh, products go globally competitive, nakalagay. Pero talaga pong hindi natin ma- very, very elusive yung affordable. Kasi unang-una, tingnan po ninyo yung lifeline rate program natin, which is stipulated under Section twenty-three of EPIRA. May, meron kasing ano, ladderized yan eh. Pero in case of Meralco, alam po ninyo yung one hundred percent na free lang, twenty kilowatt hours. Kawawang kawawa. Para malibre ka ng one hundred percent, kailangan ang ginagamit mong uh, kuryente hanggang twenty kilowatts, kilowatt hours ka lang. Para nagsindi ka lang ng tatlong bumbilya maghapon, tapos tigilan mo na yan. Bakit po ganon, uh, Madam E R C? Sa Meralco, ang consumption bracket discount niya po ay, let's say, zero to twenty kilowatts hours, kilowatt hours, one hundred percent. Samantalang sa Ilocos Sur Electric Cooperative, zero to fifteen, thirty percent. Ano? Sa Tarlac Electric Cooperative, twenty percent, one, uh, twenty kilowatt hours, one hundred percent. Sa Surigao del Sur, Electric, ano, Surseco two yata ito. zero to fifteen kilowatt hours, twenty percent. Sa Pampanga, zero to fifteen kilowatt hours, fifty percent. Sa Antique, one to fifteen, seven percent. Hindi ko po maintindihan ito, ba't nagkakaiba-iba? Electric Cooperative sa Pelco one, sixteen twenty, sixteen to twenty kilowatt hours, forty percent ang discount. Yung Anteco, sixteen to twenty percent, five percent ang discount. Ba- bakit po ganito? Talaga pong hirap na hirap ako rin. Ba- bakit hindi po yun, at least uniform ang uh, pagbibigay ng discount? Hindi ko po sinasabi na dito sa discount na ito ay talagang sapat na para maiangat natin dun sa affordable. Dito pa lang ho, naguguluhan na ako. Gusto kong pag-aralan, kaya lang, pasensya na po kayo, napakahirap intindihin ito. Bakit po nagkakaiba-iba?
Mister Chair, uh, can I respond?
Yes, sir.
Um, yung pong uh, original na Lifeline program na ngayon ay uh, pinatutupad pa, ito ay nadisenyo noong uh, time na ina-unbundle natin ang rates ng mga distribution utilities. At ang nangyaring disenyo ay uh, per distribution utility. Dahil ang Lifeline program ay isang uh, uh, paraan ng uh, pagsusubsidiya ng uh, mga marginalized consumers, noong uh, nadisenyo ito, ang uh, subsidy ay manggagaling doon sa uh, subsidizing class within the same distribution utility. At yung isa-subsidize niya ay yung mga marginalized uh, uh, doon din sa same na distribution utility. May mga distribution utility na malalaki tulad ng Meralco na kung saan marami ang pwedeng panggalingan ng subsidy. Kaya nung dinisenyo siya, ang isang uh, pamantayan naman na ginawa ay dapat yung subsidy charge or yung lifeline subsidy charge will not uh, exceed ten centavos. At uh, nung uh, dinisenyo, tiningnan kung magkano ang malilikom kung ito ang limit, nakita na sa halagang uh, sampung sentimo na i-charge mo dun sa subsidizing class ng Meralco customers, maaari ka pong ma- makapag-extend ng discount up to one hundred kilowatt hours na konsumo ng mga marginalized or yung low consuming. Pero dun sa iba tulad ng electric cooperatives na maliliit lang, predominantly, maliliit lang din ang konsumo at uh, yung subsidizing class ay maliit lang din, para mo maka, para ka makapag-extend doon sa marginalized customers na hindi naman mag-exceed sa ten centavos yung lifeline subsidy charge, kinailangan ibaba mo yung threshold. Kaya meron doon na ang uh, kanilang diskwento ay kung meron lang silang konsumo na hindi lalampas ng twenty kilowatt hours.
Hindi, naintindihan ko po yun, Mister Chair. Ano, ah, ang hindi ko po makuha ang mabuti ay Yung pinag-uusapan natin na lifeline rate. Lifeline kasi, ibig sabihin talaga pantulong eh. Bakit ang Tarlac Electric Cooperative, sa limbawa, ah, nakakapagbigay, nasusundan niya yung sa Meralco na yung twenty kilowatt hours, one hundred percent na ililibre niya. Katulad ng Meralco, bakit lahat na ay walang nakagawa ng ganon? Isip-isipin po ninyo, yung Pampanga, mas malaki ito kaysa sa Tarlac. Hanggang fifteen kilowatt hours lang ang fifty percent niya. Yan ang hindi ko makuha. Paano, pag sinabi po ninyong, halimbawa, yung fifteen kilowatt hours na consumption ng isang household, yun lang ang bibigyan niya ng kalahati, fifty percent. Gaano po ba yun? Hindi po pang buhay yun eh. Hindi lifeline yun eh. Lalong-lalo naman yung iba, wala, walang nakaano kahit isa. Ah, ito, Cooperative Incorporated, Anteco, sixteen to twenty kilowatt hours, five percent. Eh siguro po kung langgam lang ang pinag-uusapan natin, sa langgam pwede na po ito. Pero tao po itong mga ito eh. So paano po nakalampas sa inyong radar ito? Paano po natin masasabi na lifeline rate?
Yun nga po, yun yung original na design ng Lifeline program na nakabase ah, doon sa individual distribution utilities.
Yun po yung original design.
Ngayon nga po, meron tayong ipapalit na kung saan ang uh, diskwento ay ibibigay across the, <clears throat> the country regardless of the distribution utility, at ang lifeline subsidy charge ay pare-pareho din na i-impose.
Ganito na lang. Yung proposal ko po, meron, meron akong bill eh. Para po maging ganap na maramdaman ng bawat household, lalo na po yung mahirap. Ito po kasing lifeline rate was intended for our poor people. Yung talagang walang-wala ito eh. Ngayon, ito pong uh, ladderized na ito na hindi pare-pareho talaga. Naintindihan ko naman sapagkat hindi naman pare-pareho po yung pinanggagalingan ng mga electric cooperatives, halimbawa, o lahat ng distribution utilities. Pero pare-pareho naman ang kalagayan ng household, talagang hirap na hirap.